Mistulang inamin umano ng abogado ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na wala na itong planong umuwi ng bansa para harapin ang mga kaso. Sa pulong balitaan, sinabi ni Navotas City Representative Toby Tiangco na umiiwas ito sa pananagutan lalo't dalawang beses nang inimbitahan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I C Co. Makikita niya ang pattern sa kampo ng nagbitiw na kongresista gaya ng paggiit na nagpapagamot ito ngunit walang medical certificate at may banta sa buhay ngunit walang maipresentang assessment. Paliwanag ni Tiangco, questionable ang legal na basehan at hindi maaaring gawing pandepensa ang takot para sa kanyang buhay.
Nagtataka lang ako, ano kaya ang legal basis nung hindi ka haharap sa kaso mo dahil may threat to life? Wala naman legal basis yun eh, di ba? So, ibig sabihin, um, porket uh, mayaman siya, makapangyarihan siya, pwede niyang gamitin yung threat to life. Pero yung ordinaryong tao, ordinaryong mamamayan, pag nakasuhan, um, kailangan niyang harapin. I think mali yun. Uh, I mean, wag naman niyang uh, pinapaikot yung mga Pilipino, no? Um, kaya nagagalit lalo yung mga tao kasi pinapaikot tayo, di ba? Nung una, nang nag-resign siya, sabi, sakripisyo. Paano naman naging sakripisyo yung pag-resign niya?
Ipinunto ni Tiangco na matinding pinsala sa gobyerno ang nangyari at mas marami pa sanang proyekto ang napondohan kung hindi nangyari ang umano'y pangungulimbat ng twenty-five percent na kickback mula sa flood control. Samantala, para kay Tiangco ay hindi pa natatapos sa gross negligence ang pananagutan ni dating House Speaker Martin Romualdez na siyang nagtalaga kay Co bilang chairman ng Appropriations Panel. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.